Wow, ang ganda ng ano, view. Ganda rin pala pagpabalik. Madulas yung mga bato. Pero kayang-kaya naman. Lupit pala dito. Off-road! Pero ito yung mga gusto natin syempre. Chocolate Batirol ni Nanay Dory. Dito okay din dito. Mamaya kain tayo dyan. Uy, rough road na mga master. Let's go. So hindi pa tayo pwedeng pumatong dyan sa concrete. Ayos, ginagawa na pala.
Wow! Solid na naman ang naging biyahe natin ngayon mga master. Dahil sa isang napakagandang lugar ang ating napuntahan dito sa Bataan. Ang Tala Viewdeck ay isang park na matatagpuan sa bayan ng Orani. Lugar na kung saan ay pwede kang makalanghap ng sariwang hangin at makapag-relax-relax. Karamihan din ng mga locals na nakatira dito ay ang mga katutubong Aeta. Kaya kung moto adventure ang hilig mo, ay swak sa iyo ang lugar na ito. May halong challenge din ang pagpunta dito, kaya paano mga master? Let's G!
Ah, dito naman sa part na to, mabato. Ha, tayo sa gilid. Madulas yung mga bato. Patong-patong kasi. Gumagana yung ano ko, ah, traction control. Meron silang mga kubol-kubol dito, one, two, three, four na kubol. And meron yung malaki na parang view deck din. <laughs> Okay, good afternoon mga master. Time check tayo. Uh, one forty ng tanghali. And ang date natin today is uh, May seventeen. So ngayon mga master, nandito tayo ngayon sa Hermosa, Bataan. And pupunta po tayo ng Tala View Deck. Supposed to be dapat maaga ako doon, kaya lang tinanghali ako ng gising kanina, kaya hapon na tayo nakalabas. Sobrang init din kasi. So ngayon punta tayo ng Tala View Deck. So samahan nyo ako. Let's go sa ating another episode. Let's G! Okay, so ngayon mga master, bali itong dinaanan natin is uh, alternative way papuntang Tala View Deck. So hindi ko rin alam kung may tagos to, kaya magtatanong muna tayo. Kasi dun based sa mapa na nakita ko kanina, may daan din daw to. Uh, not sure lang kung goods. <laughs> Tignan natin. Tanong muna tayo para kung ano, mas maaga tayo makabalik. Kasi namumuo na naman yung ulap eh. Ulan na naman yan ng kasunod niyan.
Tanong tayo rito siguro. Tanong tayo dito. Boss, pwede magtanong? May daan ba rito, boss? Papuntang Tala, View Deck? Dire-diretso lang po. Okay. Salamat po. Let's go. Oh, so, meron daw. So, positive mga master. Itong daan natin na to is merong daan. So, ito, ipa-flash ko sa map kung saan ako dumaan. Kasi may isang daan yan, yung yan, nakikita nyo, yung pa, palayo. Ito kasi may daan na rin. Dito kasi tayo nanggaling sa ah, tawag ito, yung kapatid ng misis ko. Diyan tayo nakitulog. Alright. Let's G. Okay. Sabi naman nila dito daw, diretso. Tanong na lang natin itong mga bata. Ay, dito. Te, dito ba yung ano? Papunta ng Tala? View Deck, diretso lang. Thank you. Okay. Sabi naman nila dito daw, diretso. Tanong na lang natin itong mga bata. Ay, dito. Te, dito ba yung ano? Papunta ng Tala? View Deck, diretso lang. Thank you. Ah, kumukulimlim na. <laughs> Huwag muna. Actually, itong Tala View Deck, uh, isa sa mga puntahan ng mga taga dito sa Bataan. Lalo na yung mga kalapit barangay niya, bayan, no? Yung like Hermosa, ah, uh, yan, Dinalupihan, Orani. Basta uh, mga kalapit uh, bayan, pinupuntahan to laging itong Tala View Deck na to. Wow! <laughs> Sumabay ah. Ganda naman sa daan na to. Astig oh. Sana ganitong daan, no? Parang sa ano, wrong turn. <laughs> Wow. Ang ganda oh. Sarap naman magpahinga dito. Wow, horsey. <laughs> Kala mo, kailan nakita ng kabayo. Ang ganda naman dito. Sarap mag-airsoft dito ah. <laughs> Ito nyo yung mga master look oh. Di ba? So dito pa lang, hinto ka dito. Kain ka lang sa gilid. Tapos meron pa mga ano sa loob-loob ano, may mga daan. Wala lang alam kung saan yan. Tapos may kubo na nasira dito. Ganda, sarap dumaan dito. Napaka-presko, kahit mainit. Wow. Okay. Rough road pala dito. <laughs> Ito pala ang challenge.
So hindi pa siya buo mga master, no? May rough road pa siya. At rough road, mukhang rough road talaga hanggang dulo na to. <laughs> Alright. Mga ilang kilometro kaya to? Lupit pala dito. Off-road! Pero ito yung mga gusto natin, syempre. <laughs> Ah, may daan nga. Off-road lang siya. Pero mas maikli yung daan na to kumpara dun sa iikot ka malayo. Yun nga lang, off-road. Ah, ayun, may daan na. Konti lang pala. Kasi parang daan na yun eh. So itong part lang siguro na to, yung off-road. Maiksi lang. Ah, <laughs> ayos ah. Medyo mataas din yun. Alright. Konti lang pala. Kayang-kaya. Ba't kaya hindi pa tinuloy yun, no? Private property siguro? Konting-konti na lang eh. So ito na yon yung road. Ito na yung paakyat papuntang Tala. So ito pala yung daan. Diyan ka lalabas. Let's go. Casa Veranda. Okay din ah. Daming mga siguro galing ng view deck yun. Tuloy-tuloy pala ang ahon niya. Ground coffee. Ay, dami pala mga kakainan dito ah. Chocolate Batirol ni Nanay Dory. Dito okay din dito. Mamaya kain tayo dyan. Lapit na tayo mga master. Ano to? The Hills. Wow. Ano to? Camping site din? Uy, ganda na ng view dito. Tala. Parking. Ah, ano yun? Mag-hike ba? Ito na ba yung Tala? Dati dito kami nag-ilog pababa eh. Lomi House doon. Saan yung Tala View Deck? Vista Tala. Ah, resort yan. Diretso pa tayo siguro. <laughs> Oh. Ano kaya meron dyan, no? Parang pangmayaman. <laughs> Wala tayo, wala tayong mapagtanungan. <laughs> Oops. May gate. Ano to? Dito na kaya yun? Private property ba to? At may gate. Hindi tayo pwede magtanong. Ang ganda na ng view dito. Hmm. Tayo, tanong tayo doon. Sana may tao. <clears throat> Hello. Ito dito ba sa Tala Viewdeck?
Mm.
Ah, okay.
Nagre-register, sir.
Okay po.
fifty entrance. Ba't walang mga other? Ay, opo, mamaya lang.
fifty po? Ah, sige po. Marami pong tao sa taas, ma'am. Okay, diretso tayo. So dito mga master, sabi ni ate, <clears throat> ah, mag-entrance ka lang ng fifty pesos para ah, dito makapunta ka. Alright, let's go! Oh, sarap naman ng ganitong daanan, yung kahit tirik na tirik yung araw, pag dumaan ka dito malamig. Ah, kitang-kita na yung kabuuan ng ano dito ah. Bataan ah. <laughs> Oh, yung gumugulong, ano yun? Ah, sabi may tao pa sa baba. Malupit. Ganda na may daan ah. Ano to? Do not enter. Ah, hindi tayo dyan. Hindi tayo <laughs> diretso. Muntik ka tayo kumaliwa dun ah. Uy, rough road na mga master. Let's go. Uy, may daan. Dito tayo sa daan, syempre. <laughs> Ah. Ah. <laughs> Alright. Ginagawa na pala to.
Nako. Wala pala tayo bababaan. Meron ba? Ah, ayun, meron. <laughs> Look at that. E. <laughs> So, hindi pa tayo pwedeng pumatong dyan sa uh, concrete. Ayos, ginagawa na pala. Ah. <laughs> Konting-konti na lang pala yung rough road doon. Then rough road ulit. Ah, dito naman sa part na to, mabato. Ha. Tayo sa gilid. Mabato siya. Ah. <laughs> Mapapalaban na naman sa April dito ah. Mabato. <laughs> Madulas yung mga bato. Patong-patong kasi. Gumagana yung ano ko, ah, traction control. So dito mga master, ingat lang kayo ha. Lalo na sa mga nakamotor. Medyo madulas yung mga bato na dadaanan mo. Tama pa ba to? <laughs> Wala tayong mapagtanungan mga master eh. Oops. Ha. Ay. Dulas yung mga bato. Ayan na. Ang Tala View Deck. Wow, pwede pala mag-camping dito. Ah. Okay ah. Pwede pala mag-camping dito. Ano to? Ano to? B N P View Deck. Oh, Bataan Natural Park. Ang view deck na ito ay matagpuan sa loob ng Bataan Natural Park ay, Park ay may dalawang palapag na infrastruktura kung saan pwede matanaw ng mga turista ang Mount Nat, ang Mount Natib. Ha, saan yung Mount Natib? <laughs> Ano tayo dito ng eh, view deck dito. Ang ganda ah. Solid ah. Ah. Diyan na mag-park tayo dito. Dami ng mga nagpapahinga na.
Ah. Yan mga master, bali yan dito tayo ngayon sa Tala View Deck. Yan. So, meron silang mga kubol-kubol dito, one, two, three, four na kubol. And meron yung malaki na parang view deck din. <laughs> Then meron din dun eh. Meron pa doon sa taas. Akitin natin. Punta natin. May nakilala kaming Aeta rito. Native dito. Lokal. Yeah.
Ayun daw yung Mount Natib.
Walang damo eh.
Yan, yung malaki na yan, bundok na yan.
Kasi nakaraan kasi ito, nung kan, ambot ng mga basura dyan.
Oh.
Nakakayaran. Mga guess.
Oh, pa rin yan dun sir.
Saan ang daan nyo dyan dito, boss?
Yan, dyan. Sa ayun, meron dun.
Eto, ikot ka dito, pag ganun.
Pag dyan, may dumiretso, may, may kumanan.
Pag ano, no?
Marami pang mga bahayan dyan.
Marami ah, kami, si nanay. Kami, kami.
Ah.
May sa pamilya na yan dyan.
Pag tinitingnan mo kasi parang wala na eh.
Parang wala na eh.
Parang gubat na eh.
<laughs> Parang wala na.
Pero dyan sa mga baba ng mga, mga puno na yan, marami yan dyan. Hindi mo lang makita kasi nga mali.
Yan, sabi ni Kuya, may mga bayan pa raw dito sa baba.
Ano to? Samal, samal na yan, di ba?
Then dito yung daan nila. May daan din dito.
Murong na yan.
Ah, murong. Murong. Ayan, yung sa likod ng bundok na yan. Ano?
Solid. Maganda.
Yung bundok na yan, lugar na yan, yung mataas na yan.
Hmm.
Bagac yan.
Baga, oo.
May Mariveles doon.
Ito, hanggang dyan lang yan.
<laughs> Yung mode of
Ha?
Hanggang dyan lang yan sa amin.
transportation nila, kabayo.
Oo.
Eh. Maganda.
Bayo talaga.
Yan, doon.
Ay. Kayo rin pala yung mga tour guide sa ano.
Dati,
Pero ngayon bago, wala nang ano.
pwede pa naman kami nga hanggang ngayon. Kaso lang, ang problema lang sa amin, wala kami I D.
Ay, sa ano pa din, no?
Mm.
L G U pa din dapat dadaan.
Lahat sila nasa permiso.
Oo.
Sila,
Pero bago sila duma, ba, bago sila, bago sila mano, matakay papunta sa mount natin, tatamo na sila sa amin.
Pero kabisado niya na lahat.
Mm.
dadaan mo na sa inyo.
Mm. Agad ko ito, magagad kami. Okay, fine. Hmm. Nung nakaraan nga, ay, ano, kasama ko dito, parang ding. Ang ganad, ang ganad ko to, isang, isang to lang.
Mm.
Di siya katao.
Kasi yung mga ganito, parang naisip ko kasi pag may mga ganyan, may mga, may mga namamana.
Shit.
Ala, alam yun.
So, lahat pala may mga tagos-tagos-tagos dyan. Kahapon galing ako ng ano, Botolan.
Ano yan?
Sa Zambales.
Bale, ano yun dito naman?
Oo. Tapos natulog na ako dyan sa may Dinalupihan.
Eh, wala, di ka pa umuwi.
Hindi pa.
Hindi.
Ah. Maganda din doon sa Botolan, yung pinuntahan ko, yung ilog.
Hmm. Wala mag-isa, no?
Hmm. Ayan, boss, oh.
Nakita mo yun eh.
Hi ka muna.
<laughs> Sa vlog kami yun.
<laughs> Hello muna kayo dyan.
Dami kong pinagdaanan.
<laughs>
Dito madali.
Okay mga master. Ah, let's hit the road. Tapos na tayo dito sa may uh, Bataan Natural Park or yung tinatawag nila na Tala View Deck. Okay. So, yun pala mga master, yung kanina nakita nyo na bundok na nandito sa may gawin dito, yun pala yung Mount Natib. So, yung mga naninirahan dyan sa baba, lahat yon sila mga Aeta. So, ngayon, tayo ay babalik na. Uwi na tayo. Uh, then, babalik na tayo dito ulit mamaya kasi may kipiyesta tayo. <laughs> Alright. So, ang galing, nagulat kami, may mga nag-aahonan dito. Doon din, may mga daan pa ron sa nakita nyo sa drone. So, ayun. Diretso na tayo. Mamaya pa siguro sila. Tara, let's!
Ito na yung ano dito. Medyo loose gravel siya. Ah. Medyo madulas yung mga bato. Pero kayang-kaya naman. Okay. Let's go. Malalaki lang yung mga bato na madudulas. Wow, ang ganda ng ano, view. Ganda rin pala pagpabalik. Ah, alright. Oh, buhay pa naman yung drone natin. Alright, let's go. <laughs> Loose gravel. So dito mga master, ingat lang kayo pag akyat at saka pagbababa ha. Oop, yun na yung sasabi ko. <laughs> So kalimitan ng mga katutubong nandito mga master, mga Aeta. So shoutout sa mga nakilala natin doon sa view deck sa taas. Grabe, pataas to. <laughs> Loose gravel. Oy, may mga umaakyat pa oh. Hello. <laughs> Paakyat. Yun. Let's go. So ito, kanina may mga nakilala tayo doon sa taas. Ah, shoutout sa inyo mga brother. <laughs> Ganda. Eh, natunog na na kung ano dito sa motor ko, hindi ko alam. <laughs> Ano kaya yun? Tumutunog na yung <laughs> tumutunog na sa motor ko mga master. So yun, no, hindi ko na masyado na video mga master yung uh, Aeta na nakakwentuhan namin kanina. So yun pala, yung mga may mga community sila doon. Then marami silang mga napupuntahan. Like for example, may mga daan-daan pala yun ng papunta ng Bagac, Morong, Dinalupihan. Hindi nga lang pwede motor, talagang lalakarin. Tapos sa Mount Natib pala mga master, hinahike din daw yan. Based sa sabi niya. Uh, ang bayad naman daw doon is uh, nasa two thousand five hundred overnight na yon. Yung ganon, per head. So medyo mataas lang pero eh, marami naman yatang nag-hike eh.
Ito yung sinasabi kanina na Bakata area. Oo. Ganda, ganda. Sulit din ang pagpunta. Kasi fifty pesos lang ang uh, entrance. Pero dapat dati nga daw twenty lang eh. Ngayon tumaas na. Kitang-kita mo na dito yung ano, oh, Bataan. So ngayon mga master, tikman naman natin yung uh, batirol tsaka yung lomi rito. Vista Tala. Hmm, sarap din kumain dito, lomi, tsokolate di batirol. <laughs> Solid din yun ah. Doon na kaya ako kumain. Pero hindi, dito tayo sa kabila. <laughs> Yung sinabi natin kanina nakakainan natin. Ganda pala dito, no? Lalo na doon sa may Tala View Deck na yon. Ano kaya to? Closed? Dito tayo kumain. Dito kami kumakain dati. Sarap din dito eh. Subukan natin kumain ulit dito. Kasi kumakain, kumain na kami dito before. Uh, masarap yung lomi nila at saka yung batirol. So, kain tayo.
Okay, um, dito tayo sa ano, kain muna tayo mga master. Let's go.
Okay na po yan.
Oo, okay na yun, te. Yung lomi te, ano yun? Yung, ano ba yung lomi nyo dito? Isa lang ba yun? Yung, ah, okay. Sige, okay na yun. Yan, meron dito silang mga menu. Kay Nanay Doris. Nanay Doris ba te? Tama? Kay Nanay Doris. Dito, kung gusto nyong umakyat doon sa Tala, pwede kayong kumain muna. Kunin natin yung tripod ko para meron tayong ano. So, ayan oh. I love Tala. <laughs> Yo! Okay mga master, dito tayo ngayon sa may Tala. Kakain muna tayo kasi gutom na ako. Di pa tayo nananghalian. Ay, nananghalian na pala tayo. Pero nakakagutom kasi umakyat din doon. Then, ito yung ating pagkain. Lomi. Hmm. Hmm. Ito yung batirol. Tsokolate yan mga master. Then, sasamahan mo nitong sibuyas ito. Halo mo dito. Ah! Solid na. Kain tayo. Toyo. <clears throat> Kalamansi.
Tapos sili. Hatiin muna natin. Isang hati pa. Yo. Solid. Let's go. Kain na tayo mga master. Nandito. Nandito ko lahat ng batirol. Kain tayo. Ayos.
Okay mga master, at natapos na namang muli ang ating episode for today's video. <laughs> Alright. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood at tumangkilik sa ating channel mga master and sa panonood ng video natin na ito. Sana ay nagustuhan ninyo. And yun lang, maraming maraming salamat. See you on my next vlog. Adios!